Magandang araw mga kapuntos, at sa pagkakataon na ito meron po akong tampok na video sa inyo at ang video na ito ay patungkol ito sa naganap na uh, public uh, preaching doon sa Cagayan de Oro kung saan nandoon si Brother Wendell at tinatanong siya kung saan daw mababasa sa Biblia ang Roman Catholic Church. Uh, para sa akin, yung ganong klaseng katanungan eh uh, ano siya, matatawag ko siya na fallacy kasi ang Biblia ay natapos isulat noong uh, natapos siya isulat noong one hundred A D ang Biblia. Tapos ang tinatanong na pangalan ay lumabas lang matapos ng isulat ang Biblia. So para sa akin, isa itong uh, misleading question, pero pakinggan lang natin kung paano ito sasagutin ni Brother Wendell Talibong. So sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at the notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya wag na po nating patagalin, simulan na po natin.
Asa mabasa sa Biblia ang Roman Catholic? Muni problema nila kung kinini ang letra por letra ang gusto nila mabasa sa Biblia. Mo nang gidalag yun akong daghang Biblia. Kay gusto man silang ah, naagi mabasa. Ha? Oh. May nang magdala tag daghang Biblia para sa gustong letra por letra. Unya kining Biblia nga akong gidala, dili ni ni Asia. Ah, dili ba yan ni Asia Katoliko ha? Protestante ba yan niya? Ngano man kay kung kung Baxter na, napa isa. No. Kini nga Biblia, makuha niyo na online, ma-order na niyo ni kay akusahan na punta nila nagtampered. Mo na nga nga Biblia Protestante atong gamiton.
Ayan, so ang ginagamit ngayon ni Brother Wendell Talibong ay isang Biblia Protestante na Richard Baxter Translation. Kasi yan ang kanilang problema eh, dahil, dahil pinagbibintangan na tamper daw, tamper daw, so babasahan sila ng Biblia Protestante kung saan mababasa ang term Catholic Church. At hindi naman mai-deny na yung term Catholic Church, yon ang Roman Catholic Church. Pag may tumutol, sige, labanan nyo ako sa isang debate. Patunayan nyo na ang, ang, ang Catholic Church, uh, matutunayan ko na ang Catholic Church ay ang Roman Catholic Church. Tutulan ninyo. Tingnan nyo, dyan, dyan nagiba si, ano, si Denmar Santiago, nalito siya. Okay, ating ituloy yung naturang video.
Kay kung Biblia Protestante atong gamiton, dili na bias.
Dili buot pasabot nga ang ilang hubad husto na. Gigamit nato nganong gigamit man nato bisag dili buot pasabot nga ang ilang hubad husto na. Gigamit nato aron pagpamatuod nga bisan ilang hubad wa modapig nila. Juan Kapitulo ten, versikulo labing-sais. Kang Baxter ni niya, Protestante ni niya.
Yan. So, ginamit ni Brother Wendell ang kay Richard Baxter. At kapag sinabi ng mga Protestante na yan ay maling salin, kailangan silang maglabas ng the same translation, no? Richard Baxter, Richard Baxter, kung talaga bang may nakalagay doon na Catholic Church sa naturang talata o wala. Dahil pag meron, hindi siya, hindi, hindi siya maling translation. Hindi siya maling translation. O di kaya i-compare to sa history. Sino sa history yung, yung ano, yung Catholic Church, o di ba? So, ating pagpatuloy.
And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me the Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under the under me, their only universal head and shepherd. So naa sa Protestant na. Napay isa. O napay Roma onse dose na ang Catholic Church, ani Roma onse dose, ang Catholic Church mao tinuod nga Kristiyanos. No. Okay, napay isa. Protestante gyapon. May nang Protestante atong gamiton.
Para walay bias Protestante.
Walay bias. Oh, kini ha, Protestante. Ma-order ninyo. Moingon mo ako'y nagprint na pod. Ha? So, aron di mo moingon ako'y nagprint, bisag dili ako ahinti ane, pwede mong mo-order ane aron na mo'y kopya. Kay gusto man mong litra por litra. Oh. Juan Kapitulo ten, versikulo labing-sais. Na dinhi mao gyapon. Ang gingon dinhi, and shall be united into one body of the church with you, as so as Jews and Gentile, Gentiles shall make up one holy Catholic Church under me, their one only head. Protestante ni. Protestante ni ha, di ni Katoliko. Kung du, kung nagduda mo, ala order mo sa online kay dili ni akong printed.
Okay, salamat. Hinaot na tagbawan ang naminaw.
Ayun. So, may, may nabasa, no? Catholic Church, the same lang yan, synonym lang yan ng Roman Catholic Church. Ngayon, ito naman tayo ngayon. Si Jeffrey Rinyan, gumawa ng kanyang sariling bersyon. Panoorin natin.
Dunay usa ka pangutana sa dili Romano Katoliko nga ang pangutana, mabasa ba sa Biblia ang pulong Roman Catholic?
Atong paminawon ang tubag sa usa ka C F D kung mihaom ba ang tubag sa mao nga pangutana. Ania ang video, ato kining tan-awon.
Asa mabasa sa Biblia ang Roman Catholic? Mo ni problema nila kung kinini ang letra por letra ang gusto nila mabasa sa Biblia.
Atong balikon ang pangutana litra por litra. Mabasa ba ang pulong Roman Catholic Church? Mao na ang pangutana sa usa ka dili Katoliko.
Kinini ang letra por letra ang gusto nila mabasa sa Biblia.
Atong, Atong susihon ang Biblia nga gibasa sa usa ka Catholic Faith Defender, Paraphrase on the New Testament by Richard Baxter. Ania ang kapitulo bersikulo.
Juan Kapitulo ten, versikulo labing-sais. Kang Baxter ni niya, Protestante ni niya, and beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me the Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under the under me, their only universal head and shepherd. So naa sa Protestant na.
Klaro og tin-aw ang pangutana wala matubag tungod kay ang iyang gibasa Catholic Church.
Yun. So, ayon doon sa sa video ni Jeffrey Rinyan, sablay daw ang pagsagot ni Brother Wendell Talibong kasi ang hinahanap Roman Catholic pero ang binasa Catholic. Unang-una, walang sinabi ang natatanong letra por letra. Si Brother Wendell lang ang nagsabi na yan ang kadalasang hinahanap ng mga Protestante, ang letra por letra. Wala kayong narinig, naglumabas ang letra por letra sa bibig ng nagtatanong. Eto ngayon, sabi, ang binasa ni Brother Wendell, Catholic Church. Sabi naman ni Jeffrey Rinyan, sablay daw dahil hindi naman Roman Catholic ang binasa. Jeffrey Rinyan, huwag mong kalimutan ang sinasabi sa inyong librong Alpha and Omega. Huwag mong kalimutan ang sinabi sa inyong libro na Alpha and Omega. Ano nga yung Catholic Church? Catholic Church, a universal Christian church whose doctrinal base was formed by the absorption of Greek philosophy and neighboring religions into the views held by the Apostolic Church. Canonically, the Catholic Church developed into a strictly hierarchical system with the Pope at its summit.
Patunayan mo sa akin, Jeffrey Rinyan, na yung Catholic Church dyan ay hindi ang Roman Catholic Church. Dahil kung naalala ninyo, sablay si Denmar Santiago nang tinanong ko siya patungkol sa aklat na yan. Panoorin nyo. Okay, tanong. Etong Catholic Church na sinasabi sa Alpha and Omega, hindi ba ito ang Roman Catholic Church?
Hindi, no? Hindi. Sapagkat ang Universal Church dyan, when you say Catholic, it means universal, pangkalahatan. Yan po ay tumutukoy sa iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo ang nagtayo sa Sabadista, ang member sa Sabadista.
<laughs> Ano, ano daw, ano daw? Ang nagtayo sa Sabadista, ang member sa Sabadista. Ang tinatanong kong Catholic Church, yung nasa kanilang Alpha and Omega, ang sabi niya, ang founder sa Sabadista, ang member sa Sabadista. So he is referring na ang Catholic Church na sinasabi sa kanilang aklat ay mga Sabadista. Na nakapagtataka lang sa dulo, may Pope. <laughs> Oh, with the Pope at its summit. So kailan ba nangyari na sa Sabadista merong Pope? Tuloy natin. So inaamin mo, Brother Denmar, na ang Catholic Church dito, si Kristo ang nagtatag nito? Yes or no?
Yes.
Ayan. So inaamin niya sa naturang <laughs> babasahin nila sa libro nila na ang Catholic Church dyan, tatag yan ni Kristo. Tuloy. Tutuloy ko lang ang basa, moderator. Okay lang ba?
Sige, go ahead, Brad Jando.
Inamin niya kasi na si Kristo ang founder nito eh. So tuloy ko lang muna ha, bago ako magtanong ha. A universal Christian church whose doctrinal base was formed by the absorption of Greek philosophy and neighboring religions into the views held by the Apostolic Church. Canonically, the Catholic Church developed into a strictly hierarchical system with the Pope at its summit. Dahil ito ay tatag ni Kristo, tinatanggap mo ba na ang tatag ni Kristo sinasabi mo ay meron palang Pope? Yes or no?
No.
<laughs> Binawi. Binawi niya, binawi niya. Sabi niya yung Catholic Church na yan ay tatag ni Kristo.
When you say Catholic, it means universal, pangkalahatan. Yan po ay tumutukoy sa iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo.
So, ang nangyari, kinlaro ko pa. Klaruhin nga natin, siguraduhin mo nga, si Kristo nga ba talaga ang nagtatag ng Catholic Church na sinasabi sa inyong aklat? Ang sagot niya, yes. So, inaamin mo, Brother Denmar, na ang Catholic Church dito, si Kristo ang nagtatag nito? Yes or no?
Yes.
Nang binasa ko yung karugtong may Pope, hindi naman tatag ni Kristo. So naging, naging ano, naging, naglaban na bawi na siya dito. Tuloy.
Ang iglesia naging natalikod na apostatize ayon sa Revelation seventeen. No, naging pagano sa time ni Emperor Constantine, kaya nga sabi sa Ministry Magazine, became the Imperial Roman State Church, naging pagano.
Uh, uh.
No?
Next question.
Kaya kung ano yan, aminado kang pagano ka.
Next question.
Ngayon, sabi mo kanina, ulitin ko, itong Catholic Church na sinasabi ng Alpha and Omega, ito ba yung founded by Jesus Christ o binabawi mo na?
Ano tanong doon? Ano tanong doon?
Kung binabawi mo na ba yung sagot mo kanina na yung binasa ni Jando ay yun yung Roman Catholic Church na tatag ni Kristo.
Ano? Oh, sagot. Eto sagot. Hindi ko binabawi. Bakit? Kasi nga, ang unang iglesia, no, na itinatag ni Kristo, natalikod. Ang unang iglesia, no, na itinatag ni Kristo, natalikod, natalikod, natalikod.
Ang sabi niya, ang iglesia ang tinatag ni Kristo natalikod. Tanong, yan ba ang paniniwala ni Fernando Camacho? Pakinggan natin. Okay, next question. Sabi dito, just as soon as this church joined herself to the state, sinong church ang tinutukoy dito?
Yung church po na yan, yan yung church na pinasok ng mga ganid na lobo sa Gawa twenty twenty-eight. Na dominahan nila, naging Roman Catholic Church Imperial. Pero yung nalabi, humiwalay po sa kanila.
Next question. Next question. Yan, tinanong ko si Fernando Camacho, yang just as soon as this church, sabi niya, yan daw ay pinasok ng mga ganid na lobo. Okay, next question. Sabi dito, just as soon as this church joined herself to the state, sinong church ang tinutukoy dito?
Yung church po na yan, yan yung church na pinasok ng mga ganid na lobo sa Gawa twenty twenty-eight.
Yan ang pinasok ng mga ganid na lobo. Tinanong ko siya, itong church na pinasok ng mga ganid na lobo, ito ba ang tatag ng Panginoong Jesucristo? Ang sabi niya, no! Hoy! So, itong just as soon as this church, ito ba yung ancient Catholic Church? Yes or no?
No!
<laughs> Dami ha? Yung just as soon as this church, hindi daw yun yung ancient Catholic Church founded by Christ kasi ito yung iglesia na pinasok ng mga <laughs> ganid na lobo. Ang pagkakaalam ko, ang sinasabi doon sa Gawa twenty twenty-nine, ang papasukin ng mga ganid na lobo ang church na tinatag ng Panginoong Jesucristo.
Pero sa kay Camacho dito, dalawa. <laughs> Iba yung Ancient Catholic Church, iba yung pinasok ng mga ganid na lobo. <laughs> Tuloy.
Etong sinasabi dito, Camacho, na just as soon as this church, itong this church, ito ba yung ancient Catholic Church? Yes or no?
Ah, oo. Yan po yan.
Proceed, start.
Yung Ancient Catholic Church. Pinasok yan ng ganid na lobo.
Ah, ayun. So, binawi na ni Camacho. So, inaangi, inaamin na niya ngayon na yung Ancient Catholic Church that joined herself to the state ay yon ang iglesyang tatag ng Panginoong Hesukristo.
Ano ang nag-join sa state? Yung ancient Catholic Church ba? Yes or no?
Yung Roman Catholic Church.
Oh, dito, bawi na naman. Sabi naman niya dito, yung church na nag-join sa state, yon ang Roman Catholic Church. Kanina, sabi niya kanina, yung church nga nag-join sa state, yon ang Ancient Catholic Church.
Etong sinasabi dito, Camacho, na just as soon as this church, itong this church, ito ba yung ancient Catholic Church? Yes or no?
Ah, oo.
Ngayon, sinabi naman niya na ang church na nag-join sa state, yun ang Roman Catholic Church.
Ano ang nag-join sa state? Yung ancient Catholic Church ba? Yes or no?
Yung Roman Catholic Church.
O, ayan, nagkawindang-windang na si ano, si Camacho. So, yung just as soon as this church joined herself to the state, yon ang Ancient Catholic Church.
Etong sinasabi dito, Camacho, na just as soon as this church, itong this church, ito ba yung ancient Catholic Church? Yes or no?
Ah, oo.
At yon ang Roman Catholic Church.
Ano ang nag-join sa state? Yung ancient Catholic Church ba? Yes or no?
Yung Roman Catholic Church.
O ayan, sa madaling salita, kung yung nag-join sa state ay ang Ancient Catholic Church o ang Roman Catholic Church, sa madaling salita, iisang iglesia lang yung nag-join sa state, yon ay ang Ancient Catholic Church na siyang Roman Catholic Church. O, wag niyong, wag niyong sisihin si Camacho. Nagkawindang-windang yung kanyang mga kasagutan. Bakit? Napakatibay kasi ng ating ebidensya. So, yung nag-join sa state ay ang Ancient Catholic Church na siya ring Roman Catholic Church. Ito naman sinasabi naman ni ni uh, ni Denmar Santiago, natalikod daw ang unang iglesyang tinatag ng Panginoong Hesukristo.
Ang unang iglesia, no, na itinatag ni Kristo, natalikod, natalikod, natalikod.
O yan, kita mo, hindi magkakontra silang dalawa. Sabi ni Fernando Camacho, yung iglesyang tinatag ng Panginoong Hesukristo hindi natalikod. Sabi naman ni Denmar Santiago, ang iglesyang tinatag ng Panginoong Hesukristo natalikod. So magkakontra ang dalawa ngayon. Nagkawindang-windang na. So diyan yung makikita, nahirapan talaga si ano si Denmar Santiago nang tanungin ko yung naturang ano naturang sinasabi sa kanilang Alpha and Omega. Tuloy tayo ng video.
No, natalikod. No, at naging imperyo ng Roma. No, kayo yun, natalikod kayo.
Oh, tamo? Di kitang-kita. Ang sabi ni Denmar Santiago, ang iglesyang tatag ng Panginoong Hesukristo natalikod.
Ang unang iglesia, no, na itinatag ni Kristo, natalikod, natalikod, natalikod.
Tapos sinabi naman niya na kayo yung iglesyang natalikod.
No, kayo yun, natalikod kayo. No, kayo yun, natalikod kayo.
Sa madaling salita, yung iglesyang tatag ni Kristo na natalikod, tayo yon. Ayon kay Denmar Santiago.
No, kayo yun, natalikod kayo. No, kayo yun, natalikod kayo.
So inaamin ni Denmar Santiago ng iglesyang tatag ng Panginoong Hesukristo na siyang Roman Catholic Church ang siyang natalikod. Ganon din ang sinabi ni Fernando Camacho, yung iglesyang Ancient Catholic Church founded by Christ na siyang pinasukan, uh, na siyang nag-join herself to the state, yon ang Roman Catholic Church.
Ano ang nag-join sa state? Yung Ancient Catholic Church ba? Yes or no?
Yung Roman Catholic Church.
Pareho sila ngayon dito, dito, dito sa bandang ito na tayo ang iglesyang tatag ng Panginoong Hesukristo.
Etong sinasabi dito, Camacho, na just as soon as this church, itong this church, ito ba yung Ancient Catholic Church? Yes or no?
Ah, oo. Yan po yan.
Proceed, start.
Yung Ancient Catholic Church. Pinasok yan ng ganid na lobo.
O ayan, di malinaw ang pagkakaamin. But kasi binabaluktot. At the end of the story, to make the story short, inaamin pa rin kaming Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ang siyang Iglesia Katolika na tinatag ng Panginoong Hesukristo. Kaya itong si Jeffrey Rinyan, sabi niya sablay daw, sablay, napakaliwanag. Kahit pa pagkumparahin natin sa mga sagot niya ano eh, ni Denmar Santiago tsaka ni Fernando Camacho, talagang ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana at ang Iglesia Katolika na sinasabi ng kanilang aklat, eto, yan, A universal Christian church whose doctrinal base was formed by the absorption of Greek philosophy and neighboring religions into the views held by the Apostolic Church. Canonically, the Catholic Church developed into a strictly hierarchical system with the Pope at its summit ay walang ibang tinutukoy kundi ang Roman Catholic Church. Kaya kung meron mang sablay dito, yung nag-iisip na iba ang Catholic Church at iba ang Roman Catholic Church, sila ang sablay sa episode na ito. Ang gandang gawan siya ng, ano, ng, ng solo episode, no? So, yan po ang ating tampok na video sa hapong ito. Kaya kung nagustuhan nyo po ang aming video, huwag nyo pong kalimutan na i-hit po yung like button para po malaman naman ni YouTube na nagustuhan ninyo ang video tampok kong ito. Maraming salamat po and bye-bye!